Ah, hello po, magandang umaga po. Ah, ngayon, ngayon po ay pa forty days po ni Jojo. Yan. At tayo po ngayon yung papadasal. Tayo po mag, maaga po tayo mag, ano ng ating mga rekado at saka po gulay. Tayo po magpapatanghalian. Tara, samahan niyo po ako sa aking pagluluto. Mag, magkukuha na po ako ng gulay. Magbabalat na po. Ayan. Babalat na po ako ng mga gulay, carrots, saka po patatas. Tayo po magluluto ng menudo. Saka po pansit. Yan po tayo po maglinis na ng ating gulay. Ay, may pas, may kwento ngayon, April.
Oo, ano?
Tuloy kayo.
Oo, ano?
May kaya nagbinudi pa paano hiwa mo ng ano ah, patatas. Maliliit lang. Yun na lang ah.
Pero makuha na.
Ay, malakas po ang ulan. Ayan, malakas po ang ulan. Dito po sa amin may signal number two daw po. Hmm. Hmm.
Carrots. Ito, maghihiwa ng carrots.
Ito po, ah, ito, ito yaman.
Pwede sa pansit mamaya lang. Ayan. Itong inodo.
Ay, ko ang gusto ko gulay.
Mga gulay.
Oo.
Nakain ka po.
Ayaw ko ng kain.
Hindi mo ngayon.
Twenty.
Ano po ka?
Dapat.
Hmm?
Hindi pwede yung manayalaki. Mama.
Sabi nga, hindi po pwede yung malalaki. Ay, um, ay po. Tayo po maghihiwa ng ating rekado.
Ang delikado.
Binabalatan ko na. Base, bawang.
Sibuyas. Bawang. At mani. At ulo. Tama ito.
Bawang.
Bawang. Mama, yung ginagawa mo.
Okay.
Mama, yung ginagawa mo po.
Hmm. Ano ginagawa ko po?
Oh.
Yan po tayo pinag-ilis ng hotdog. Gio.
Ito.
Yan po, tati po na po ipiprito itong ating patatas. Ay, ating pisasak lang. Ating pakarin natin malambot na. Kaya po tayo natin prito.
Ang sabi ng mami? Ha? Andiyan po, okay na po yung ating patatas. Sabi na po nga ahonin. Kukuha po natin naman itong ating carrots. Yan po, aahonin na po natin ang ating carrots. Nasama na po natin sa ating patatas. At lalagyan ko din po ng ketchup.
Ano ay kalahati natin eh.
Anong usong diba?
Ito yata sa bilang ko.
Tingnan mo ha. Tingnan mo dito.
Ay, ito sana ilalagay sa pansit.
Ganyan talaga yan. Ganyan.
Meron ito ilalagay mo sa pansit mamaya. Halika.
Te.
Tingnan mo ha. Like my water.
Tama na yun, baka may mapaasim eh.
Saan na yata ilalagay? Hindi, asukal.
At yan po, luto na po ang ating menudo.
Si Udang?
Mm. Yan po, tayo po sasali ng ating menudo sa lagayan. Hindi naman inaangka. Yan po, tayo po yung magigisa na.
Pagpapa, pagpapalat po pa ka.
Tayo po magluluto ng adobong manok.
Paano magpapalat? Ay, walang kuryente.
Ilalagay ko na po itong ating karne. Walang din. Ale, Dayan!
Ay, ito pa tuyo.
Hmm?
Tuyo.
Hmm. At yan po, ilalagay natin itong ating patatas.
Ate Adyaw ayaw sa akin. Baka ka makapanood.
Ice cream.
Oo, oo. Gusto.
Hindi na kain niya, batak yan.
Ayaw. Utol.
Ay!
Okay.
Hmm.
Wala akong... Ano isa?
Yun na nga.
Yan po, at ito na ang ating adobong karneng manok. Atin na po siya isasalin.
Ano, bumalik?
Nainom lang ako ng paracetamol.
Bumalik, Gio.
At yan po, luto na po itong ating adobo na karneng manok. At yan po tayo, pinaplasan ko siya ng panakot ko lang sa pansit. Kaya po nagpapansit din.
Para hindi mo basta magbubad ka na lang.
Dito po naman tayo may dinagto.
Kaya na ulit, pero mo. What?
Dinagto po yung kamuting kahoy.
Ado!
At yan po talaga natin ang ating gulay. Ating repolyo, ating pong ano, sayote at saka po carrot at saka agibin.
Wow! Lipat. Ito lang yun. Ito yan. Ano ako dito?
Ayan po, tapos na po ilalagay itong ating bihon.
Ito. Kaya ba ito? Aray ko, okay.
At nakulo po na po yung ating ano.
Aray, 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 aray. Ito ah. Wow! Hey! Ma, ano, yan. Ano nga parang ito? Excuse ka na lang ba ng kiss? Bakit naman ako doon? Tapos ako. Para magpakawa. Puro lang
Ano ginagawa ni Dayan?
Golden God! Di mo na ako magbihis.
Ito ano ang asul.
Sabaw.
Ha? Mga asul at niya.
Eh, akan Ikis, Rebecca!
Okay, module sila.
Ibikis!
Mm.
Bahala ka dito eh. Hindi ko pa ba sila, masisigaw dala.
Ba't natin lang po hahaluin?
Luto hindi pa papa. Gila Adyaw! Galing magluto! Kaya,
At yan po, talagyan po natin ating repolyo. Tapos po natin yung celery. Lalagyan na din po natin. Tapos po itong repolyo.
Ang okasyon ng pagkamatay mo sa krus walang sangan siya nawa. Buksan mo, Panginoon namin, ang mga labi namin, pasilungan namin bait. Pag pakilinisin ang mga walang tutol kalingking, liwanagin ang aming bait, pagningasin ang kusang magunang-gunang na ang taimtim at kamahal-mahal ang pinagdaan, ang hirap at kamatayan at pagkapait-paitan. Nagpinong dinalitan na rangal na iyong ina, na dapat kami ibigin sa iyong mahal na pagmatingkal na butahawig at buhay, magpasawalang gaan siya nawa. Requiem aeternam Domina is Domini. Lubang maaway Jesus ko, lingapin mo po ng mata mong maamo ang kaluluwa ni Jesus Junior na namatay ng dahil sa kanya. Nagpakasakit ka pagpakamatay sa krus siya nawa. Diyos ko alang-alang sa masaganang dugo na ipinawis sa manalangin kasalamanan.
Kaawaan mo patawarin ang kaluluwa ni Jesus Junior
Diyos ko alang-alang sa masakit ng pas na iyong tiniis.
Kaawaan mo patawarin ang kaluluwa ni Jesus Junior
Diyos ko alang-alang sa panay iyong kagalang-galang na mukha.
Kaawaan mo patawarin ang kaluluwa ni Jesus Junior
Diyos ko alang-alang sa kurang tinik na ipinutong sa kasantusan-tusan mong ulo.
Kaawaan mo patawarin ang kaluluwa ni Jesus Junior
Diyos ko alang-alang sa paglakad ng lansangan ng kapaitan ng krus na iyong kababaw-babaw.
Kaawaan mo patawarin ang Kaluluwa ni Jesus Junior
Diyos ko alang-alang sa kasantusang mukha na libo sa dugo at niyang larawan sa berang ni Veronica.
Kaawaan mo patawarin ang kaluluwa ni Jesus Junior
Diyos ko alang sa damit mo natigbak na dugo biglang pinakit ni lubad ang kanyang tumang tampalasan.
Kaawaan mo patawarin ang kaluluwa ni Jesus Junior
Diyos ko alang-alang sa kasantusan-tusang katawang napako sa krus.
Kaawaan mo patawarin ang kaluluwa ni Jesus Junior
Diyos ko alang-alang sa paat kamay na ipinako ng mga pako at pinadalita mong masakit.
Kaawaan mo patawarin ang kaluluwa ni Jesus Junior
Diyos ko alang-alang sa tagiliran na buksan isang saksak na isang matalim na sibat na binukalan ng dugo at tubig.
Kaawaan mo patawarin ang kaluluwa ni Jesus Junior
Requiem aeternam Domina est Domini.
Spiritus Siete, Requiescat in pace. Amen.
Lubang mo ay si Jesus, kulingapin mo po ng mata mong maamo ang kaluluwa ni Jesus Junior na namatay ng dahil sa kanya. Nagpakasakit ka at nagpakamatay sa krus dahil siya nawa. Diyos ko alang-alang sa basag na dugo na pinawis ng manalangin ka sa halamanan.
Kaawaan mo patawarin ang kaluluwa Junior.
Diyos ko sa girang nabuksan isang saksak na isang matalim na sibat na binukalan ng dugo at tubig.
Kaawaan mo patawarin ang kaluluwa ni Jesus Junior
Requiem aeternam Domina est Domini.
Spiritus Siete, Requiescat in pace. Amen.
Lubang mo aming Jesus, kulingapin mo po na mata mong maamo ang kaluluwa ni Jesus Junior na namatay dahil sa kanya, nagpakasakit ka at nagpakamatay sa krus siya nawa. Diyos ko alang-alang sa masakit na alang-alang sa mga, mga dugo na ipinawis ng mga manalangin kasalamanan.
Kaawaan mo patawarin ang kaluluwa ni Jesus Junior.
Diyos ko alang-alang sa masakit na hampas na iyong tiniis.
Kaawaan mo patawarin ang kaluluwa ni Jesus Junior.
Diyos ko alang-alang sa tampal na iyong kagalang-galang na mukha.
Kaawaan mo patawarin ang kaluluwa ni Jesus Junior.
Diyos ko alang-alang sa
Araw-araw ang anumang kapahamakan. Maraming maraming salamat po sa mga biyaya pinagkakaloob mo sa kanila at sa aming lahat. Maraming salamat po. Ito hinihiling namin, pinasasalamatan sa pangalan ni Jesus na aming tagapagligtas. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo.
Amen. Betul lang, amin. Kami may meeting eh. Una ang senior, pataas. seventy-two, pataas. Sasabihin ko na yun.
Mali.
Baba, saan na ba dito?
Tama na ano lang daw pa sa baba.
Katabi.
Dito?
Yan, para makaupo sila. Upo po kayo.
Dalawa yung akin.
Upo lang, at hindi nakasaw. Dito po kayo na. Upo po dito.
Kain na kayo. Hindi, hindi. Bayan mo lang mamaya. Buka na lang upuan at nang may makakabasa
Kaya doon na kayo sa loob. Doon na kayo kumain.
Doon na lang kami uupo.
Dito na daw tayo.
Ah, piyesta. Tayo mamimiyesta pa tuloy. Piyesta ko lang.
Saan kaya din Nagluto ako.
Oh, ay, oh.
Abi, malayo sa kanilang baryo.
Abay, maano? Dating pupunta na ng
Buksan niyo yung dinagto at ah, parang ayaw buksan.
Ano Dito na, dito na.
Pwede po, pwede po. Pwede na.
Kung saan.
Sarado pa yung dinagto. <laughs>
Kaya, ano ah?
Mamaya pag ano.
Nagkatain.
Baby ko, nga baby ko.
Sino?
Oh, wait.
Kaya dito ka na, Boss. Halika tayo.
Bayaan mo.
Ay, kami rin.
Bigay na pala. Bayaan mo lang.
Sige.
Baby. Nakakain na yan.
Baka po yung mag... mag ano, oh.
Maglangisa.
Ay, baka nga.
Ano ba ako? Gusto niyo?
Hindi, may oordinahan doon pare.
Sabi, ah, tinawag na eh.
Aba, hindi. Kagabi eh.
Huwag na kayong dalawang mag-asawa.
Uli, kayo kumain na.
Mama, bibigyan kita.
Ano yan, anak? Baka na lang.
Laki na ni Tisha. Magwa one year old na po yan.
Nakakanit yung pansit. Gusto ko itong merienda. Yung aking payong mamaya ko na kuhain. Dadalhin ko muna ito. Kain na nini. Pipila na rin kami. Ibang pangalan ko. Kulit ah.
Tisha. Tisha. Tisha.
Bibigyan ko ikaw.
Damihan.
Bibigyan ko nga ikaw.
Ay, nasa, nasa kwarto siguro din. Tisha.
Hop, taas ang kamay. Hold up.
Buti, ito nga. Ano, ma. Sige, ikaw muna kumuha. Ako yung sa baba. Ito muna kaya.